Ito, master, na mga siguro mga 6 years na ngayon, yung nagkabit ako ng ilaw tapos bumagsak yung kamay ko, naitukod ko.
Kasunod. Itukod mo.
Oo.
6 years. Ang problema niyan, nagpa-x-ray ka before? Mataas ba yung minaglaglaga mo?
Yung upuan lang, master, na.
Yung parang monoblock.
Oo.
Ganun kataas.
Nasa gumano to dito, master, dati yung buto niya gumano.
Lumusot.
Oo. Hindi naman, parang umangat ng ganyan.
Hindi naman, parang bumukol dyan.
Ito pa nga, master eh.
Meron kasing ano yan.
Pinahilot lang din namin.
Ay, naputol before.
Parang bumukol. Yan. Kasi ito, master, hindi makaramdam eh.
Nagkaroon ng crack.
Hanggang ngayon.
Nagkaroon ng crack. Dalawa kasi ang buto dyan. Kung lumihis ito, ibig sabihin napatid yung ano rito, meron ligament yan dyan. Or either nabasag yung ano, yung, alam niyo yung puting buto?
Oo.
Minsan kinakain natin yun eh.
Oo, oo.
Sa mga ano,
Oo.
Yung malambot na yun, oh.
malambot yun. Yun. Bumibitaw yun. Yung mga radius natin. Dito naman, may nakaangat. Yung parte mo rito, ayan oh.
Mm.
6 years na kasi, pero wala na yan, magaling na yan. Hindi mo na mabago yan. Sentrong buto to eh. Eh ano to eh. Kumbaga walang joint dito. Ang magjo-joint yan, dito na, banda. Dito na. Ayan, dito na sa may daliri na. Yan, yan ang pinaka-joint yan. Pero pag dito ka na pa, yan, yung parte na to, buo to. Hindi na natin mababago yan. Sa haba ng panahon, hindi mo na mababago yan. Pag binago mo ulit yan, very established na yan. Dudugo yung buto mo.
Oh, hanggang ngayon, ngayon masakit pa rin dito, master.
Mm.
Dudugo yung... Yung dito, yan, masakit dyan.
Oo, masakit dito.
Dito na lang natin gagalawin yan.
Mm.
Pero ito, malabo na to sa sabaw ng pusit.
Oo.
Ano yan eh, oh, buo yan.
Buo kasi buo.
Mm.
Pag tinulak mo yan, sabi natin, gumaling, pilitin mo itulak yan, dudugo yan kasi matatanggal yung nung paghilom niya before.
Malihis pa rin.
Oo.
Dudugo yun. Pero hindi na po pwedeng gawin yun eh.
Panibagong ano siya. Mm.
Talagang nangyayari talaga yung dumidikit na lang yung buto.
Tapos pag gumano siya, master, ganyan lang.
Ito kasi ganyan niya, master. Tapos ito hanggang yan, oh.
Yan, ganyan lang. Di na mag, ano.
Umurong yan, sir. Umurong yan mga yan. Kasi pag na umangat to, magbabago rito. Kasi umangat dito eh.
Mm.
Magbabago rito. Ngayon, pag umangat to, ay nagkaroon ng medyo ano, gumagaling yan eh. Magkakaroon ng tutubuan ng lamad dyan.
Laman.
Oo, laman. Yung lamanan.
Oo, lalamanan. Siyempre, pag may mga laman-laman na yan dyan, pag ginanon mo, iipit yun dyan, masasaktan ka, hindi mo maisagad.
Oo, yun.
Ah, kaya ganyan.
Ganun yun. Kailangan nung una, nung 6 years ago, naitulak to. Binibrace yan eh.
Mm.
Nilalagyan ng parang ano yan, ba, yung plate, titanium plate. O yung iba, parang nakakita ka parang may antena yung ano,
Oo.
Oo.
tinutusukan ng pin para nakabalik yung ano. Para saktong-sakto yung usog dito.
Mm.
Ganun ang tracing yan. Pero pag pinilit mo pa yan, magdugo talaga yung buto mo.
Ito kasi hindi pa makaramdam eh.
Subukan, ma'am, titignan ko kung ano pa magagawa ko ha.
Pag malamig, masakit.
Kasi mahabang panahon na may fracture before eh.
Mm.
Kahit wala sa base dun sa sinasabi mo na fracture ka eh. Tignan natin kung magbabago yung... Dito may masakit dito.
Oo, dito sa baba.
Dito.
Wala.
Pindutin mo kayo masakit para masundan ko. Wala na.
Ito, tumutunog.
Oh, yan, yung lamad nga yan, umaharang-harang.
Ah.
Oh.
Ayan nga.
Alam mo, hindi makaabot, oh.
Oo.
Hindi abot, oh. Kumakalso. Tingnan natin kung mababago pa.
Walang daw yun, ano?
Ha?
<laughs> Nanibago ako.
Tanggal. Tanggal yung baril. Lakas ng lubog ko to. Okay. Tagag.
Hmm? Wala talaga yung barya, hayop yung barya na yan.
Tanggal na yung baril.
Buti yan, malala.
Oo.
Kaya mas.
Meron.
Ano nga, nawala nga sa joint nga.
Yung ngayon pinasabi mong namaga, yan, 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 yan.
Oo, yan pala yung baga na maga na yan. Akala ko. Sabi ng ano.
Lumalabas yan eh. May joint yan, oh. Ano, gumaganyan yan, oh.
Ayun nga. Pala, oo, kaya pala.
Lumalabas yan, may joint yan.
Ilang gamot na nag-inom pa ko ng gamot para ano daw.
Tapos ano pa sa doktor, master, pinabunutan pa ng ngipin.
Alam, master, na dito pala ikaw eh. Nalaman na namin kaya.
Kung ano yung nilapitan nyo, yun ang expertise, dun sila magbabase.
Grabe.
Pero ngayon kasi open na lahat eh. Pag may nararamdaman ka, magtanong ka lang sa ano, i-research mo muna bago ka magano. Baka mamaya iba. Katulad niyan, nangyari sa'yo, iba pala.
Yun nga eh.
Tinanggal tatlong ngipin, nandun pa rin.
Yun nga eh.
O di iba.
Yun nga.
Sa joint pala, sa TMJD ang tawag dyan.
Yun lang, nilihis lang ako.
Matiya lagi na pag anak mo.
Pagtakip ko nga. Naramdaman ko na,
Ano
grabe yung tagal ng dala ko yung ano. Tama nga, mag-relax nga, hindi nga ako, hindi pa pwede magbuhat-buhat.
Tapusin mo muna yung New Year, sakto lang yan. Wala mo nang pasok.
Eh ano
Roy, pahinga na Roy.
mo nga.
Di mamaya daw yun, makita yun.
Ha?
Kita yun mamaya.
Ipakita mo nga ni Herminia eh.
Video?
Mamaya pa daw.
Na ano,
Ano yan, hindi tatapusin. Kasi minsan, nag-i-edit pa kami sa mga pang...
nalaman na nga yan eh.
Mas bumaba na.
Ano pa ng tagal din.
Sige nga ma'am, check nyo nga. Kung may masakit pa.
Ito, master, hindi na ito maibalik.
Naputulan kay mami rito eh. Hindi ko lang alam kung paano to. Dapat to may ano kayo, matrace natin yung ano.
X-ray.
Pa-x-ray nyo, tignan natin kung baka yung sa tagal kasi ng panahon, ito, ayan oh, may uka oh.
Diyan nga.
May uka. Baka na, siyempre connected yan oh. Yung mga nerve na yan, magmula rito, may mga ano yan oh. Connected talaga siya eh.
Wala na akong naramdaman yan.
Sakit?
Oh, mas ano naman pero hindi siya gaano, hindi kagaya sa
Subukan mo lang muna, ano, mga, palagi mo lang gaganituhin. Tignan natin kung magbabago yung ano.
Ganyan rin lagi, pre.
Kikiskisin mo lang. Ano?
Kaganyan naman siya.
Ha?
Makakaganyan naman siya.
Hmm. Sakit?
Makaramdam naman siya pero ano, hindi kagaya sa Oo.
Eh, nakakaramdam naman pala eh.
Pero yung ibig sabihin, Master ba, yun, oh, manhid talaga siya sa loob eh.
Manhid sa loob. Ma'am, baka ano kasi. Ayoko naman pilitin pang anuhin yun, galawin yun. Kasi, yun nga, sa tagal ng panahon, 6 na taon ng biyak siya.
Crack kasi yan eh.
Lalo pag malamig, master, ito, ang sakit oh.
Hindi, pagka malamig, ganituin mo lang. Palagi mo lang gaganyanin. Kasi kailangan lang uminit yun, no? Nangingilo yung buto mo may fracture eh. Parang sa mga ano lang din yan, parang may kumukot. Ako may fracture ako sa ulo dati eh. Mabait ako dati eh. May basag yung ulo ko, tinahi yan eh. Pagka malamig nga, parang minsan may langgam na kumukutik-tik.
Oo, yun na.
Ganun ang pakiramdam. Dito, parang may gumaganong langgam, maraming kumikirot-kirot pa.
Kirot, kirot.
Kahit matagal na to, high school pa ako nito eh.
Di ba sabi sa dito na-crack yung dito, pre?
Oo, dito.
Hawakan mo to, hawakan mo yung basag ko sa ulo.
Oo, meron nga.
Yan. May basag ako sa ulo eh.
Meron nga.
Yan yung parang ano, pag may nararamdaman natin sobrang lamig.
Oo, yan.
Parang yung buto mo parang may humihinga eh. Ganun pakiramdam eh. Baka ganun din yan ma'am eh. Kasi ako, na ano naman na natin na ano eh. Hindi natin pwedeng pilitin.
Sa tagal na.
Sa tagal ng panahon. Ma'am, yun lang yung magagawa ko eh.
Sige.
Okay?
Oo, siya na lang, master.